Doctor Love, bakit sa tingin mo madalas ah, na humahantong sa ganitong sitwasyon sa utang ang maraming kapatid natin?
Ate Koring, determinasyon lang talaga na magbayad ng utang. It's a moral obligation, moral responsibility. Walang dahilan talaga siya para hindi mo siya mabayaran. Kung gugustuhin mo siyang bayaran, gagawa ka ng paraan. Yung imbis na itinutulog mo, mag-isip ka pa ng ibang maibebenta mo. Huwag lang yung used oil. Umi- umisip ka ng iba, nakikita ka. Kasi may responsibilidad ka, whether you like it or not. Len, Len, ah, tigilan mo na yung paggarantor. Kasi kung wala kang maraming perang sasandalan at hindi ka contractor, huwag ka nang maggarantor. Ma maiipit ka dyan. Ah, ang, ang masasabi ko na lang siya, liliit ang mundo mo pag hindi ka marunong magbayad. Hindi ka na makalalabas ng bahay kasi nakasangkalan ang mukha mo. Ate Koring?
Okay, thank you very much, Doctor Love, Attorney Lorna. Paano kung tumanggi na talaga ang nangutang na magbayad? Anong kahihinatnan nun?
Um, unang-una, i- kasi pinag-uusapan natin ang guarantor. Siguro dapat malaman ng mga nakikinig, merong difference yung guarantor at saka yung surety. Surety, no? Yung guarantor, ang liability ng isang guarantor ay pag hindi lang makabayad yung borrower. Okay? Kasi sa batas natin, Article twenty forty-seven ng Civil Code, ang obligasyon ng isang guarantor eh secondary at saka subsidiary. Ibig sabihin, dapat, dapat yung, yung nagpautang, huwag sisingilin yung guarantor hanggang hindi makabayad ang borrower. Ano ang remedyo? Ang remedyo dyan eh kasulatan. Kasi at pag kasi nangyayari yan, Korina, in real life, pag kaibigan niya o pag kamag-anak, kaibigan, kapamilya, hindi na utang yon. Ibigay mo na yon kasi hindi na mababayaran yon, di ba? Pero kung ganyan na, na pinag-usapan na malinaw, dapat agreement talaga, eh dapat sundin kasi utang ay utang. Ikaw, Lenlen, pwede mo siyang habulin. Si She.
Okay. Doc Camille, um, paano ba mawawala yung victim mentality ng isang tao? Na tipong para malaman niya na siya lang ang pwedeng makagawa ng paraan para sa sarili niya.
Actually, mahirap dahil kasi kung minsan yung iba, kung ano yung paniniwala nila, yun na lang yung pumapasok sa isipan nila. Lalo pag sinabi nila, ah, total, meron naman akong guarantor eh. So pag yung ganun yung mentality mo na hindi na talaga yung mag-iisip ka na meron namang sasaklolo sa akin, merong gagawa ng paraan, yun yung mahirap. Kasi iniisip mo palagi, merong maaawa at maaawa sa'yo. Pero Kung makikita mo yung buong picture, yung realidad na ikaw, yung mga tao, wala nang gustong magtiwala sa'yo. Siguro dun mo maiisip na ikaw na mismo ang dapat gumawa ng paraan. Dahil kasi, una, nahihirapan ka na rin dahil kasi sabi, binabash ka na ng mga kaibigan mo. Pangalawa, mismong pamilya mo, ayaw ka ng tulungan. Pangatlo, yung pagkakataon na nakikita ng anak mo na sila rin nagsisinungaling dahil halimbawa, yung pagkakasabi na pumu- kumakatok yung Bombay, tapos yung mga anak mo sasabihin, natutulog po, kahit alam mong hindi. O kaya naman sasabihin ganun, wala, kahit nandoon. So, isipin mo, yung ginagawa mo, apektado na yung anak mo dahil kasi matututo sila magsinungaling, mental health issue. Ikaw din, gumagawa ng paraan na ganyan yung pagsisinungaling, nagkakaroon ka ng anxiety, and then it eventually magiging depression yan. So, tuloy-tuloy niyo yung possibility na lumalaki at lumalaki yung mental health issues mo na hindi mo na ma-resolve ba. Pwede ikaw mismo talagang parang matulala ka dahil hindi mo kayang bayaran. Eto na. That's it.
Ayan, okay. So,